Ito yung W E Hi-Capa Type A, mas mabigat siya kumpara sa mga ibang unit ng W E Hi-Capa. Isa ito sa mga poging Hi-Capa variant ng W E. Ngayon kaya ako nasabing pogi ito, ipapakita ko sa inyo. Buksan na nga natin yung box niya. Sa loob ng box niya kasama yung owner's manual dyan, tapos yung magazine, tapos yung unit mismo. Meron nga rin palang kasamang Allen wrench siya na pambaklas ng compensator niya. Adjustable yung kanya rear sight, left and right, tsaka up and down. Tapos yung kanyang front sight naman ay gawa sa fiber optic yan.
Kung mapapansin nyo nga, kakaiba yung design ng slide niya kumpara sa mga ibang pistol. Ayan kasi yung tinatawag na split slide. Kapag kasi sinabing split slide, ayan yung humihiwalay yung hulihang bahagi ng slide sa harapang bahagi. Makikita nyo rin yung ganyan design ng slide sa W E Hi-Capa Dragon seven point zero.
Meron nga din siyang compensator sa harapang bahagi ng kanyang slide. Yung bilog-bilog na yan, compensator po yung tawag dyan. Tapos sa may kanyang barrel, may nakaukit na forty-five A C P.
Ayan ang itsura niya kapag ka naka-open slide siya, di ba? Poging-pogi siya lalo kapag ka naka-open slide. May palitaw-litaw pa siya ng barrel, di ba? Mas mahaba rin yung railing niya sa may kanyang frame o yung lalagyanan na accessories niya sa ilalim kumpara sa ibang Hi-Capa. Kaya hindi na ako magtataka kung ba't mas pinipili ng mga tao tong ganitong unit kasi mas maraming kakaibang makikita sa kanya. Timbangin na nga natin siya para malaman natin kung gaano nga ba siya kabigat. Kasi sa tansya ko, mas mabigat to sa ibang unit ng W E Hi-Capa. Mas mabigat nga siya sa ibang unit ng W E Hi-Capa kasi nagtitimbang siya ng one thousand one hundred twenty grams. Partida, wala pang B Bs na nakakarga sa magazine niya. Kargahan na nga natin siya ng B Bs, isagad nyo na pababa yung magazine follower nyo, tapos sa mas malaking kanan nyo ilagay yung B Bs nyo. Pwede naman natin gamitan ng B B loader to, pero mas nadadalian ako sa ganitong proseso. Meron nga pala siya twenty-seven rounds magazine capacity, kasya pa isang round sa kanya, kaya pa yung twenty-eight, pero hindi ko na sinagad dyan para may laro pa rin yung magazine spring natin. Kargahan na natin siya ng green gas. Lagi lang natin tatandaan, kailangan parehas nakataob yung magazine nyo, pati yung green gas nyo kapag ka magkakarga kayo, kasi hindi kakarga yung magazine niya kapag ka nakatayo parehas at hindi nakataob. Tapos bilang lang kayo ng three to five seconds, ayos na yan.